Okay, hey guys. So, quick update lang tayo, no? So, BTC, one day time frame. So, after nung retest dun sa key level natin. So, kanina, di ba, nag-post tayo, nag-retest siya dun sa key level natin. So, dito. So, dito, nag-retest siya kanina. So, bumaba tayo ng 1 hour time frame. So, currently, after retest nun, so, biglang angat. So, biglang angat siya, bumalik siya dun sa key level natin. So, bumalik yung momentum pataas. So, ngayon, nangantay natin kung babalik ba siya dito. Kung babalikan ba tong supply sa taas, yung 4 hour and 1 week supply, which is yung key level natin na 116,567. So, currently, maganda yung momentum ni BTC. So, nasa 112 na siya, 800. So, tignan natin kung dire-diretso yung momentum. Pero, kung makikita nyo, so, more than 20% na siya. So, kaya safety na tayo ng 20% dito. So, for ETH naman, so, tignan natin ETH. Ah, muna tayo kay Solana. So, ETH. So, ETH, ganun lang din. So, after nung retest dito, sa key level natin na 3882, so after retest, nagkaroon ng big, big move. Nagkaroon ng momentum yung buyers. So, kaya ngayon, currently nasa 4K 60. 4,060. So, tingnan natin tong supply. 1 week supply na 4461 kung babalikan. So, yun lang. Quick update lang tayo. So, same key level, same plan. So, this is Kuya Ben Crypto. Peace out.